Karera Tips, Friday, April 26. Race 1, 3-year-old and above maiden race. Distance 1,200 meters na merong 7 entries. Start ito ng winner take all, races 1 to 7. Dito sa race 1, pamprimera ko yung entry number 4, Watery Canyon, sa ni AR Villegas. Nung April 3, na segundo yan, nung nanalo yung kanyang kakopol na si High Dollar. At gumawa yan ng 114.8 sa 1-2. Panigundo ko yung entry number 3, Ann Luis, sa kay ni LC Lunar. Yan naman, gumawa ng 116.5 sa isang barrier race. Kaya dito sa race 1, pamprimera 4, Watery Canyon. Panigundo 3, Ann Luis. Race 2, Philracom rating base class 5 with 5 points. Split. Distance 1,200 meters na merong 7 entries. Start ito ng pick 6, races 2 to 7. Dito sa race 2, pamprimera ko yung entry number 1, Let It Shine, sakay ni AP Asuncion. Nung napang-apat yan sa karera nila Red Hawk, Lord Luis. Tingin ko hindi nilaban yan. Bugaw inalis yan sa karera na yon. At sa tingin ko, si Let It Shine pa rin ang may best time. Panigundo ko yung entry number 5, Angel's Crown, sa ni LF Desus. Angkop kay Angel's Crown ang distansyang 1-2. Kaya dito sa race 2, pamprimera 1, Let It Shine. Panigundo 5, Angel's Crown. Race 3, Philracom rating base class 5, 6 to 10 split. Distance 1,400 meters na merong 10 entries. Start ito ng pick 5, races 3 to 7. Itong race 3, tricky na karera to. Karamihan sa mga entries dito, isang talo na lang na hindi matimbang, bababa na sa class 5-5. Kaya hindi tayo nakakasiguro kung sino ang mag-i-interest manalo rito at kung sino yung magpapababa na lang.
Kaya magtatatlo ako rito. Pamprimero ko yung entry number 10, Asik-Asik Falls, sakay ni JD Flores. Panigundo ko yung 2, Caraga Wonder, sakay ni John Alvin Guce. At sasama ko na rin yung 4, Abalicious, sakay ni BJ Galleta. Yan naman si Abalicious, may barrier yan, no, 118. Kaya dito sa race 3, pamprimera G's, Asik-Asik Falls. Panigundo 2, Caraga Wonder. Pantersero 4, Abalicious. Race 4, Philracom rating base class 5 with 5 points, split. Distance 1,200 meters na merong 8 entries. Start dito na pick 4, races 4 to 7. Dito sa race 4, pamprimera ko yung entry number 6, Rahabago, sakay ni JD Flores. Kung tutusin, angat na angat dito si Rahabago. Yun nga lang, maigsi ang distansya. Panigundo ko yung entry number 3, Lightning Bolt, sakay ni Mark Alvarez. Yan si Lightning Bolt, 3 runs ago, tinalo niyan si Rise Up, kaya panigundo ko yan. Kaya dito sa race 4, pamprimera 6, Rahabago. Panigundo 3, Lightning Bolt. Race 5, Philracom rating base class 4, 28 to 33. Distance 1,400 meters na merong 10 entries, but 9 in betting option.
Magandang karera tong race 5. Maraming may panalo rito kaya dagdag nyo yung kursunada nyo. Pamprimera ko yung entry number 4, Magandang Dilag, sakay ni John Alvin Guce. Yan si Magandang Dilag noong April 6 na segundo kay Fortissimo. At sa karera ngayon, tsumempo si Magandang Dilag ng 126.8. Panigundo ko yung entry number 10, Batang Cabrera, sakay ni AP Asuncion. Huling nanalo yan si Batang Cabrera sa isang 1,200 meter race. Gumawa ng 112.8. Kaya dito sa race 5, pamprimera 4, Magandang Dilag. Panigundo Gis, Batang Cabrera. Last double na tayo, race 6. Philracom rating base, class 5, 6 to 10 split. Distance, 1,400 meters na merong 12 entries but 11 in betting option. Dito sa race 6, pamprimera ko yung entry number 3, Make a Difference, sakay ni John Alvin Guce. Na may kakopol na The Chosen One, sakay ni JM Storke. Yan si Make a Difference. Nung March 30, nanalo yan. Tumempo ng 128.6. At mabigat ang tinalo niyan, si Blue Thunder. At panigundo ko yung entry number 1, Magnum Force, sakay ni MR Elios. 50 and a half lang ang dala. At lately, maganda na tinatakbo niya ni Magnum Force. Kaya dito sa race 6, pamprimera 3, Make a Difference. Panigundo 1, Magnum Force. Last race na tayo, race 7. Philracom rating base class 4, 16 to 21. Distance 1,400 meters na merong 13 entries but 12 in betting option. Dito sa race 7, pamprimera ko yung entry number 1, Off Shoulder, sakay ni Ed Guerra. Na ipanalo na yan ni Ed Guerra noong March 27. Sa isang 1,200 meter race, gumawa ng 113.4, tinalo niya si AP Factor. At yan si Off Shoulder, dating may 126 sa 14 yan. Panigundo ko yung couple entry na 8 and 8A, Autumn Shower sakay ni RC Suson at Rainy Days sakay ni NI Uy. Yan si Autumn Shower na segundo kay Easy Way noong April 14. At tumempo yan ng 127.8.
Kaya dito sa race 7, pamprimera 1, off shoulder. Panigundo 8, Autumn Shower.